Guys, dito ako ngayon sa Unioil Bataan. Galing na ako sa loob kanina. Magpa-process na sana ako ng DR ko. Yun nga lang, yung binigay na ATL ng opisina ay nakasubmit pa lang daw for approval. Kaya hindi pa ma-process dito. Kaya anong gagawin kundi matulog na. Ang ATL guys is Authority to Load. Binibigay sa amin yan ng office. Nakuha nila yung ATL number nung umorder sila dito sa Unioil. Binibigyan sila ng ATL number na naka-allocate sa driver. Nga lang, yung nakuha nilang ATL nakasubmit pa for approval. Kaya hindi pa ma-process dito. Ayan lang. Kaya mamadali pa naman ako kanina para may habol sa cut-off tong biyahe. Guys, ganyan talaga. No choice kundi matulog. Guys, ito po, matutulog na ako. Okay guys, see ya later. Ayan po ang aking kwarto. <laughs> Buhay trucker.